Si Jesus ang may-ari ng lahat. Ang sabi ng Colossians 1:16, sapagkat sa pamamagitan niya nilalang ang lahat ng mga bagay sa langit at sa lupa, ang mga bagay na nakikita at ang mga bagay na hindi nakikita, maging ang mga trono o mga pagka-Panginoon, maging ang mga pinuno o mga may kapangyarihan. Lahat ng mga bagay ay nilalang sa pamamagitan niya at para sa Kanya. Kaya ang Panginoon may hinanakit sa mga Israelita. Ayon sa Isaiah 1:3, nakikilala ng baka ang kanyang Panginoon at ang asno ang sabsaban ng kanyang Panginoon. Ngunit ang Israel ay hindi nakakakilala. Ang bayan ko ay hindi nakakaunawa. Sa English, sa Isaiah 1:3, the ox knows its owner and the donkey its master's crib. But Israel does not know, my people do not understand. Kilala daw ng baka ang Panginoon niya, ang tao hindi kilala ang Diyos na may-ari sa kanya. Bakit ba ang Diyos ang may-ari sa tao? Una, dahil siya ang lumikha. Ayon sa Psalms 24 verse 1, ang lupa ay sa Panginoon at lahat ng narito, ang sanlibutan at silang naninirahan dito. Ganon din sa Haggai 2:8, akin ang pilak at akin ang ginto, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Sabi rin sa Psalms 50:10-11, sapagkat bawat hayop sa gubat ay akin, ang hayop sa libong mga burol, nakikilala ko ang lahat ng mga ibon sa mga bundok, at ang lahat ng mga gumagala sa parang ay akin. Kaya si Abraham, ayon sa Genesis 14:20, at purihin ng kataas-taasang Diyos na nagbigay ng iyong mga kaaway sa iyong kamay, at binigyan siya ni Abraham na ikasampung bahagi ng lahat. Bakit nagbigay ng tithe si Abraham? Genesis 14:22, at sinabi ni Abraham sa hari sa Sodoma, tinaas ko ang aking kamay sa Panginoong Diyos na kataas-taasan na may-ari ng langit at ng lupa. Kaya si Abraham, kinilala niya ang Diyos na siyang may-ari ng lahat. Kaya binibigay niya yung karapat-dapat na para sa Panginoon dahil siya ang pinanggagalingan na lahat ng pagpapala.
Pangalawa, dahil siya ang tumubos, ayon sa 1 Peter 1:18-19, na inyong nalalaman kayo tinubos hindi ng mga bagay na nangasisira ng pilak o ginto mula sa inyong walang kabuluhang paraan ng pamumuhay na pinamana sa inyo ng inyong mga magulang. 19, kundi ng mahalagang dugo, gaya ng sa korderong walang kapintasan at walang dungis, sa makatuwid bagay ang dugo ni Kristo. Dahil ang Panginoon, binili tayo ng kanyang banal na dugo, binayaran lahat ng ating kasalanan, kaya kung ika'y nagtiwala, ika'y pag-aari ng Panginoon. Halimbawa, si Joseph, ayon sa Genesis 39:1-2, noon ay dinala si Jose sa Ehipto at binili siya ni Potiphar sa mga Ismaelita na nagdala sa kanya roon. Si Potiphar ay pinuno ni Paraon, na kapitan ng bantay at isang taga-Ehipto. Verse 2, ang Panginoon ay naging kasama ni Jose at siya ay naging lalaking maunlad. Siya ay nasa bahay ng kanyang among taga-Ehipto. Kaya dahil si Joseph ay nabili ni Potiphar, ang naging may-ari ay si Potiphar. At si Potiphar ay ang naging amo o Panginoon ni Joseph. Sapagkat ang ibig sabihin ng Panginoon o Lord ay Master. From the word adon, meaning to rule, sovereign, controller. Kaya pag sinabi nating Panginoon, Lord, siya ang Master dahil siya ang may-ari. Kaya siya ay may kapamahalaan. Dahil nabili ni Potiphar si Joseph, si Potiphar na ang nagmamay-ari at nasusunod. Kaya siya ang Panginoon ni Joseph. Kaya lahat ng ginagawa ni Joseph ay paglilingkod para kay Potiphar. Sabi sa John 1:3, lahat ng mga bagay ay ginawa sa pamamagitan niya at kung wala siya ay hindi nagawa anumang bagay na ginawa. Si Jesus ang lumikha sa atin. Kaya nga marapat lamang na kilalanin natin siya na siya ang Panginoon. Ang Panginoong Hesus ang Master dahil siya ang lumikha at tumubos, kaya siya ang may-ari sa atin. Sabi sa Romans 11:35-36, o sino ang nakapagbigay na sa Kanya at siya'y mababayaran? 36, sapagkat mula sa Kanya at sa pamamagitan niya at para sa Kanya ang lahat ng mga bagay. Sumakanya nawa ang kaluwalhatian magpakailanman. Amen.
Kaya dito sinasabi na tayo mula sa Kanya, nilikha niya tayo at tayo nabubuhay dahil sa pamamagitan niya, kundi dahil sa Kanyang mga nilikhang kailangan natin, hindi tayo mamubuhay o mananatiling buhay. Kaya nga dapat ang buhay na ito sa Kanya, na dapat siya ang Panginoon ng ating buhay. Si Apostol Pablo, nagpasya na ipakilala sa kanyang pagtuturo at pangangaral, walang iba kundi ang Panginoong Hesukristo. Ang sabi sa Corinthians 4:5, sapagkat hindi namin pinangaral ang aming sarili, kundi si Kristo Jesus bilang Panginoon, at kami ay inyong mga lingkod dahil kay Kristo. Dahil nga ang Panginoon ang siyang lumikha sa atin, pangalawa, dahil siyang bumili sa atin o tumubos ng kanyang banal na dugo, kaya nga siya may-ari. Kaya marapat lamang na kilalanin siya na Panginoon at ibalik natin sa kanyang kapamahalaan ating buhay.